O, ayan na nga na. Pag-uwing pag-uwi ko, eto ah, nagtuos kami nitong kawali at niluluto ko na tong uh, Delimondo. Nasabi ni Gina Pernites, ni Hensley, at saka ni Susan Salvador, tsaka ni Jesse Salvador, tsaka si Mylene Hernandez, eh masarap daw talaga to. Kaya ito ah, subukan natin na. Hmm? O syempre, nagluto ako ng pritong itlog na. Sama-sama na yan. Tapos ayan na yung ating corned beef. O, maraming sibuyas bombay para manamis-namis tsaka masarapan na. Yan, kalintik. Matikman niya mamaya na, pagkaluto. Gusto ko yung medyo tuyot. Di ba? Hmm? O, ayan na. Tikman natin nga na. Uy, merong fried rice dito. O, dami yan. Tapos may itlog na. Ay, lintik ka na. Nakalimutan ko. Monday nga pala kayo na. Lintik ang kanin ko. Ay, nako, diet. Next Monday na lang. Hmm? O, ayan. Tikman natin na. Hmm. Mm, masarap nga. Tama ka, Gina, Merlin, Jesse, Susan, tsaka si mm, si Hensley. Sarap. Promise. Delimondo. Hmm? Mm. Sarap ang diet. Sarap mga Monday na. Mm.